Seven three.
You know.
Ano ba yung bola? May bola dun sa sakyan.
Lalakad na tayo?
<laughs> So, yun, what's up mga pangkin?
Hindi, walang bus niyan eh. Sino daw si Chris?
Oh, susunod si Chris nandun na.
Hey.
So, ayan, ang mga tropa natin mga pangkin, no? So, punta tayo ngayon ng Seaman's Club. So, doon tayo maglalaro ng basketball. Pagkatapos, syempre, swimming. Kasama natin best friend, best friend. Bossing! Eh! <laughs> Ito yung mga tropa natin, oh.
Boss, kamusta ang buhay-buhay?
Ayan, oh, welcome to Dubai. Kala nyo sa Pinas lang traffic, ha? Oh, <laughs> Ayun. Bili ay inumin. Si Mang Dre, si Ian,
Nakakain na. Nakakain na naman ng matamis si Brad.
si Berto, eh Casper, Sir Sky.
<laughs>
So si Chris mag-ano yun?
Kain ng talong, how are you? How are you guys?
Pipido, papunta doon.
Saan na yan?
Ayan, let's go. So pupunta na tayo sa parking. Dito na tayo sa parking.
Yo, yo, yo!
Yo, yo, yun yung service. Oh. Taho. Yung mga tropa natin. Let's go.
Yes, das yan. Hindi kasi hindi kasi nagdala ng upuan doon sa yate.
Yan na, sasakyan na tayo.
Yung maliliit. Hindi, may mga upuan sa akin.
Yun o.
Bakit ito ah? Dapat pala dala.
Sige!
A, A, A. Init. Let's G. Okay na, ready na sir. Bukas ata po.
Uy, ang sarap naman ito. Wow!
Pahingi naman namin, no?
Ano yun?
Sarap naman.
Ano ba yun?
Ayun, ano ba ito? Puto?
Yun nasa likod.
Wala eh. Ingi.
Init!
Ang gawin na ako.
Ah, pala ng sapatos niya.
So ayan guys, we are here.
Tangina, inakit ko pa nga, inakit ko pa nga yung sapatos si sir sa taas.
Dito na tayo sa Seaman's Club. So magka-parking muna tayo.
Ah, buksan mo. Hmm, kay Casper ako nangyari.
Ah, tropa.
Pwede daw pala buksan kahit ano susi yun.
Kahit anong susi doon, pwede. Si pinto nga, hindi naman yung susi yan.
Ayan si Chris, ayan si Chris.
Hindi, subukan natin yung susi ah.
Hindi, kakapain mo lang yun. Kapain mo pa.
So dito na tayo sa Seaman's Club mga pangkin. So kung gusto nyo maglaro dito, basta Seaman, libre. Seaman ka ba? Seaman ka ba? Ayun. So gamit natin yung ano lang natin, driver's license natin sa bangka. Okay na yun. Pero yung mga tropa natin, gamit nila Seaman's Book. Basta may Seaman's Book kayo dito, libre. Ayun si ano, si Ian.
So basta seaman kayo mga pangkin, libre kayo dito. Makapaglaro kayo dito. Laro ng basketball sa swimming. Sa may bar din sa loob.
Itong ano, itong motor ni Chris, hindi pwedeng dalhin.
Pasok na tayo guys. Pasok na tayo mga pangkin. So ayaw sumama ni Insan Gino eh. Baka dumaligaw. Shout out sa'yo Insan. So, dito na tayo. Ayun, ganda dito. So hindi na din gaano mainit. Sarap ng hangin. Oh, medyo late lang tayo ng konti pero makakadalawang laro pa yan. Medyo padilim na rin kasi. So apatan tayo ngayon. Last na punta natin dito, tatlo lang tayo. Tatluhan. Hi bro. Sin. Wala, tagal mo. <laughs> Tama mo palagi. Anong kuya yun yung bagal-bagal ng kuya yun. Oh, ayun yung court. Oh. Dalawa yung court dito mga pangkin. Oh, sa mga gustong mag uh, ano dyan, basketball, swimming. Pwede nga pumunta dito sa Seaman's Club.
Sapatos ko, dala mo.
Hindi. Ba't ang dala ng sapatos? <laughs> So dito kahit hindi kayo seaman, pwede kayo pumunta pero may bayad. I think twenty dirham o twenty-five. Pre, twenty pag walang ano no, pag hindi ka seaman no. Oh, twenty. So twenty lang yung babayad nyo. Ayun oh. May import.
Baklasin natin yung ano. Pre, yung net. Kaya nga, dyan maganda sa kabila. Oo. Oh. Ano ang kalaban dyan? Yung mga nagsusumba.
Mimis na doon tayo sa kabila. Mimis na sa kabila.
Eh, eh, si Sam, Sam, Sam.
Wala na yun.
Lakas yan! Pag ano na
Wag, wag, wag.
three one, three one! Hinihingal lang ako agad.
Hey!
Bato ba? Bato ba? Good, good, good! Good, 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 pre! Good, good!
Panay takbo yung mga batas sa laro.
Uy, may score na to.
Ano? Kay ano?
Ay, gago. Ay, no, puta kayo. Oh.
Wala na, wala na, wala na, wala na.
Sige! Sige, ano kayo mo?
Wala! Yes!
Ay, sana siya pala to.
O, tira.
Ay!
Wala, wala, tres!
Go, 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 go!
Sam, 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 Sam.
Ito, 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 sasama.
Siyempre, oh, per, per, nga. Yung grabe.
Change, change. Yes, short. Back to zero ba yan?
Pre, baba ako. Nice! Ay, kala ko.
Short, short! Five.
Pababa ako, pagalaw ka. Tinapik ko. Pagalaw ka.
Nasa ilalim ako. Nasa yung kamay niya. Tinapik ko.
May replay oh.
Tingnan mo, tingnan mo.
Miss na lang, miss na lang.
Tumapig ako, yung kamay niya nandito. Ibig sabihin,
Yan.
Gold natin to eh.
Hindi, hindi, tapos na eh.
Pag nagano bumabat Christmas. Pahinga ka, pahinga, pahinga.
Nalilito, nalilito.
Oh, open! Oh, oh! Ay, hindi open mo. Takbo, wala. Magpahinga ka na doon sa ilalim. Sa, sa ilalim ka na magpahinga.
Sa ilalim.
Wala naman referee. Nice, Dre.
Wala, wala, wala.
Pre, sino?
Seven.
Nine six. Nine six ba?
Huwag yung pabayaan ng depensa.
Yeah. Yan, ito si Good.
Yeah, oh, may screen ko ah.
Ate!
Baba na! Baba! Basa!
Wala, wala, hindi nang hit.
One, one. One, seven.
Tara, tama mo.
Chris, Chris.
Mamaya, mamaya. Sige na, Per. Sige, Per. Sige, Per.
Tira. Down. Nice one.
Walang rebound, Bert. Ay, na. Five, five.
Three seven.
Salubong ah.
Uy. Uy.
Wait, wait.
Ay,
Five, nine, five, nine. Oh, tara. Depensa tayo, depensa tayo. Takbo tayo ng tao. Yeah, yeah, sa baba. Sige, check. Ah, check na! Check na!
Nice one. Wala, wala, wala.
Bata mo, sige.
Depensa!
Left, likod.
Oh!
Baba, baba, baba.
Bili, bili! Takbo! Bert, kay Bert, kay Bert!
Nice!
Last, last! Ano ka ng pisto?
Dapat ako, tumubag ka na sumunod. Seven. Hindi ka na makakabot.
Last, last.
Last one, last one.
Diyan lang, diyan lang. Baba, baba, baba.
Good yan, good! Last din, last din. Sport, haras, sport, haras, sport!
Kunin mo, Brad, ah.
Oh,
Yes, ma'am! Tubig, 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 tubig. Nakabawi na kami! Gang! Ay sila, ayan, oh! Yee!
Pinagbigyan lang sila, pinagbigyan. Pinagbigyan lang namin sila para makabawi.
Oy! Bata Pujera! <laughs> Pa panalo! Panalo tayo.
Tuko, puta.